So yun, good morning mga kaskupi. So ngayon mga kaskupi, pupunta tayo ng Calbayog. Magpaparehistro tayo ng ating motor para di tayo manghuli. Mas maganda yung updated. So ngayon mga kaskupi, first time kong magparehistro dito sa probinsya. Kasi lagi naman ako dun sa Cebu nagparehistro. So ngayon bibiyahe tayo sa Calbayog. So ayun, samahan niyo ako mga kaskupi. So ayun mga kaskupi, pagas muna tayo dahil bibiyahe tayo ng Calbayog. So para dire-diretso yung biyahe natin. So ayun, pagas tayo, full tank. So ayun mga kaskupi, papunta na tayo ngayon Calbayog. So doon tayo mapaparehistro. Ayun, maganda yung panahon. Ang biyahe natin. Buti di umulan. So ayun oh, mainit ang panahon. So, tao, papunta na rin sa Calbayog ngayon. Parehistro tayo. Ayun, medyo maalon mga kaskupi. Alon yung karagatan. Eh, may bagyo pa kasi, may ano. So ayun oh, medyo maalon. So ayun mga kaskupi, may sombrero na lumipad. So bigay natin sa kay Busing. Busing, nahulog yung ano mo.
Salamat.
So nakakuan ka. So binigay natin mga kaskupi yung kanyang sombrero lumipad.
Naka-vlog ka bro, boss.
Okay, Busing.
Thank you, boss.
Okay, thank you.
Shout out.
<laughs> So ayun mga kaskupi, dito na tayo sa LTO ng Calbayog. So dito tayo ngayon magpaparehistro ng ating motor. So kararating lang natin.
Po mga kaskupi, dito na po tayo sa LTO ngayon. Paparehistro po. So ayun mga kaskupi, tapos na tayong kumuha ng insurance. So pupunta naman tayo ngayon ng smoke test. So pagtapos ng smoke test, balik naman ako dito sa LTO po. Ipapass ko na. So ayun, punta tayo dito sa Landaw. So ayun mga kaskupi, antayin muna tayo ng pa-smoke test tayo sa ating motor. So dito tayo ngayon nag-aantay. So nakapila tayo ngayon. So para pagtapos diretso tayo sa LTO na. So ayun mga kaskupi, nakasalang ngayong motor natin, smoke test. So pagtapos nito, dito na tayo sa LTO daw. So ayun mga kaskupi, tapos na din tayo ng nagpa-smoke test. So balik naman ulit tayo dito sa LTO. So pasok tayo ngayon para ipasa natin. So ayun mga kaskupi, antay na lang tayo na magbabayad tayo dito sa cashier. Ito yung babayaran natin. So anuhin natin kung magkano babayaran. So ayun, nakapila pa tayo. So ayun, sa wakas mga kaskupi, natapos na din tayo sa ating pagre-rehistro. So ito na yung bayaran natin, no? 376. So ayun, sa wakas, naka-rehistro din tayo dito sa Samar first time. So at least makauwi na tayo. So mabilis lang pala dito. So timing lang din daw na walang, konti lang tao kasi minsan daw madami. So sakto lang yung pagpunta natin ngayon, Biyernes. So ayun, at least wala na tayong kaba sa pagbiyahe. So mas maganda yung updated tayo sa ating motor. So ayun mga kaskupi, uwi na tayo. So ayun mga kaskupi, tapos na tayo dito sa LTO. So sa wakas na tapos na tayo. So punta muna tayo ng metro. Ayun, papunta na tayo ngayon ng metro. May bibilihin lang tayo mga kaskupi. So daan muna tayo ng metro.
So ngayon mga kaskupi, punta tayo muna ng Alegria Building. So may kukunin na ako. So pagkatapos balik naman ako dito sa metro. So ayun, punta muna tayo. May kukunin lang tayo dito. So ayun, tapos na tayo dito sa Alegria Building. Balik na naman ulit tayo sa metro dahil may bibilhin tayong biskwit kay Kitkit. So yun, lakad tayo ulit. Punta tayo ng metro. Dito tayo sa metro mga kaskupi. So iwan muna natin yung helmet kasi papasok tayo dito sa loob. So iwan natin yung helmet sa counter. So ayun mga kaskupi, dito na tayo sa loob ng metro ngayon. So yun, pabili na tayo ng biskwit para kay tatay. So ayun, punta na tayo sa counter. Magbabayad tayo. So ayun mga kaskupi, pupunta na tayo kala Kuya Ataw. Daan muna tayo kasi may kukunin tayo. So ayun, tapos na tayo dito sa metro. May binili lang tayo para kay tatay na biskwit. So ayun, punta na tayo kala Kuya Ataw. So ayun mga kaskupi, dito tayo ngayon kala Kuya Ataw. Dumaan tayo dahil may pinapadaan. So kukunin natin. So dito tayo ngayon sa tabi ng dagat. Maalon. So tahimik yung ano nila, yung beach. So antayin muna natin si Kuya Ataw. Snack muna tayo mga kaskupi dahil nagutom. So ayun, at least nakuha natin yung ano, yung ating rehistro. Okay na. Snack muna tayo. So ayun mga kaskupi, pauwi na tayo dahil may nakuha na tayo kay Kuya Ataw. So ayun, mabalik na tayo ng Gandara. So ayun, abangan nyo mga kaskupi. So ayun mga kaskupi, dito na tayo ngayon sa Sawang. Papunta na tayo ng Burabod.
So at least naka rating din tayo ng maayos. So sa wakas tapos na din tayo magrehistro. So ayun. So ayun, huwag niyo na pong kalimutan mag-subscribe mga ka-Scoopy. Scoopy Ronda Vlog. Ayun. It is.